Vicks Inhaler.
Grabe yun.
Pag may hamon, dapat may tapang para bumangon.
Uy, may bumabaril sa akin ah. Malungkot talaga.
Original.
Mm. One shot.
Mula unang langhap hanggang huling hininga. Ka na sa Nestle Original.
Ano kaya meron dito sa bahay ko? Ginawa ko ito ng survival, guys. Huwag niyo sabihin hindi ko ito ginawa na survival.
Mag-Diatabs na! Bilis talab para tapos ang diarrhea. Tapos ang diarrhea sa Bilis Talab Diatabs.
Yung mga gamit na yun, nagawa ko rin yan eh.
Unilab yan.
<laughs> Yung pumatay ako ng Enderman.
Everyday mo may buhaghag? Hindi ka kasi nag-conditioner. New Cream Silk Vitamin Boost Conditioners has ten times more
Uy, yung tinapay. Kailangan ko pa na ng pickaxe tsaka ng lighter para sa ilipat ko to.
times brighter hair that gets more beautiful and more. Puti, pawis, at amoy amag.
Kasi iba yung napuntahan kong nether nun eh. Hindi ko lang kasi na-i-upload.
Kaya gaano man init ng ulam.
Ngayon ko lang naisipan mag-upload.
Kaya break na.
<laughs>
Tatanggal ang mantsa sa unang babad pa lang. Long-lasting perfume pa.
So ngayon,
Sige sa mantsa. Breathe.
kailangan ko lang itong masyado napakahirap, guys.
To help get good gut health, Yakult!
Sige. Uy, grabe. Kailangan.
Only Yakult has eight billion live L C S in every bottle that may reach the
Pero bago yun, guys, ano ko muna to.
help
Takot kasi ako, guys, eh. Kaya hindi ako masyado nagsasalita. Tapos naub pa. Malas, di ba? Tara, dito natin.
Yeah.
<gasps>
Salamat. Finally, magbabagong buhay ko. From girl to barista girl. Thank you for
Grabe yun na pa rin natubo dito sa akin ko. Nung nakaraan pa ito na, nakatanim ah. Ito lang ang tumubo. Grabe, pa yun.
Thank you, Kuya.
So ngayon guys, lang muna natin to.
Oh! Oh! I'm inspecting my property. Ididemanda kita, trespassing. Ah, ini-inspect ko lang po yung pamamahay ko. Kaya ka pumasagad dyan ka na nga lang eh. Buti, punta ako dito para malaman na nag-na yung property ko. Hindi po, kagaya lang ng mga namamalagi. Patapos.
Bang!
Oh my God! Tita Armida naman! Oh my God, don't tell me hanggang ngayon ang hilig niyo pa rin mag-aksaya ng kulam, tita.
So kailangan natin, gagawa kasi tayo ng, ng
Tita, ang mahal-mahal ng bilihin ngayon. Kainin mo. Kainin mo yung Yakult kasi bagay yan sa'yo.
Ilang araw sa taas, ha? Ay, na ginawa niyo sa akin kay Ate Mabel. Kainin mo yung dinuguan! Kaya yung bagay sa'yo, napakaitim ng binyo!
Kailangan ko ng planks.
Sa pagbalik po namin, kailangan wala na po kayo next week. Ang ang inyong anak. Happy dreaming! Kuya, tara na.
Kailangan ko mag-mine.
Ang may-ari ba ng bahay na to?
Kailangan ko ng...
Oo. Anong gagawin ko?
What the?
Eh, Arvin, hindi ko na problema yun. Ang laki-laki ng katawan mo, gamitin mo. Pati yung mukha mo. Ba't hindi ka magtrabaho, Arvin? Ha? Don't tell me, batukan ka pa rin ngayon.
Nakalimutan ko guys ko.
Nakakahiya ka naman.
Jenna, alam ko malaking kasalanan ko sa'yo. Pero alam mo naman kontrolado ako ni Mama.
Oh, tingnan mo. O, ano gusto mong gawin?
Makikita, mahal mo pa rin ako.
Also guys, kasi nag-creative ako nun eh.
Talaga?
Pumatay yan ng iron golem.
Ikaw
Pero gumawa muna ako ng iron golem, kawawa naman yung village.
Ramdam ko, Jenna.
<laughs>
Meron ka pa rin pagmamahal para sa akin.
So, kailangan ko lang.
Sige. Bukas magkita tayo sa Allure Nightclub.
Ito kailangan ko.
nine A M
Gagawin kong wheat.
nine.
Gagawa kasi tayo ng farm ng mga hayop.
Wait, thank you.
So, kailangan ko magputol ng magputol ng puno. Alam ko may, may axe ako dito, nakalimutan ko na gamitin. <laughs>
Bakit papupuntahin mo pa rin si Adi?
Wait lang, nasa na ba?
Lolokohin ka lang ulit nun. Paasahin mo ko naman po, ate. Baka naman ngayon, makalaban na siya sa nanay niya, di ba? Baka ngayon, pwede niya na akong ipaglaban. Ate.
Grabe.
Narinig mo ba yung sarili mo? Huwag kang tanga! Mahiya ka na, Hiroshi. Ate.
Naku. May gagawin lang ako guys.
Napapanay na yung puyat mo, ha? Kayaan mo na. Parang ang bata-bata pa.
Yan.
Set day.
Mayaman na kami. Nakikita niyo to?
Ba, tinago niyo?
Kailangan ko ng fence. So, ngayon ah.
Patuloy ang mga tagpong may puno sa puso.
Okay.
Sa tadhana, pati ng Downy.
Yung stick nandun eh. Kailangan ko kasi ng unting mga sheep.
Pwede walang
Ang goal ko lang kasi yung sheep.
Antibac Power.
Okay,
Para sa sa araw. Ang purple, baka iron deficiency ang nangyayari.
tapos,
Mag-Sangobion. May iron and vitamins and minerals para tumulong pasiglahin ang dugo in just thirty days.
may stick pa. Hindi ko nalaman. Yan ko lang ba yun? Wait lang.
Life back on.
Ha?
First day taping! Pero may lasting ng ko.
Oo, ang dami niyan.
Sunsilk with Active Adhesive.
Nasaan yung stick na isa?
Oils, vitamins, and proteins para all day.
Ayan na. Wala na tayo ng...
Sunsilk with Active Adhesive.
Nasaan na yung crafting table? Hindi ko nakita. Ay na yan.
Don't worry, may superhero ang mas kailangan.
Kala ko ito yung crafting table. Nasaan ba?
Free.
Ayun.
May magic ang kamay ni Mami. Pag ginamit ko ko, gumagaan ang pag-ubo ko.
Makakalimutan ako, guys.
Dito, mas nakakahinga na po ako.
Aw, natapon.
At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko.
Yes, komportable itong kamay ko eh.
Hindi ito magic.
<laughs>
It's Vicks VapoRub. May eucalyptus oil. Pampaluwag ng plema para gumaan ang ubo't sipon. Tulong paginhawa sa sakit ng katawan at ulo para sa mahimbing na tulog. Vicks VapoRub. I try new Vicks VapoRub Extra Strong with two times menthol para sa iyong tough cough and cold symptoms.
Ay, naku. Oh.
Cheez Whiz! Gusto ko maging strong katulad niya.
Fence.
Help strengthen bones with the strength builder of calcium from Cheez Whiz.
At kailangan ko rin ng fence gate.
Keep trying.
Tara, gawa na tayo.
Get stronger.
Siguro dito.
Sure. Keep feel aircon. Make
Ito ka, mali.
soft, aircon cool on.
Ang hugas
Ay mo!
Malinis sa Joy! Dahil mabisa laban sa sebo. Kaya ng walang hirap
Mas tiwala ako sa Miss Joy!
Ikaw ang matabang kuya.
Ha?
Tapos dyan na natin lagay itong fence dito. <laughs> So ngayon, ang goal naman natin, yung mga baka.
Paano ulit maglinis ng Anak, tubig dapat.
Baka, baka, baka. Tara dito, baka.
Laking puti formula, mas magaling, mas tanggal ng stains at germs.
Baka. Para. Baka. Bilisan mo, baka ka.
Linis na. Proud of you, anak.
Baka. Tuwing lutuin kita ng bulalong baka.
Bago lumabas, mag-tibay glass.
Dito, dito.
Bear Brand.
Pasok, pasok, pasok.
May hatid tibay, matibay nutrients. Tulong para at tibay sa
Pasok ka, di ba? Uy, bumalik ka rito.
Anak, puti! Ang mga bata, magaling.
Pasto nga pala pinak... Hmm.
Now, with FedEx Cleaning Enzymes para sa
Eh, wala kasi tayo yung two character eh.
I love styling my hair.
Maghanap na lang tayo ng sheep. Hmm.
Perfect style.
Sakto, may sheep ako nakita.
Pantene. Enriched with probiotics.
Para, kailangan ko lang ng dalawa.
Iwas sikat. Iman ang style.
Tara dito. Bilis! Ang bagal mo.
ninety-seven percent of Filipinos consume
Bagal mo, bilisan mo. Ano pa kayo?
and takes Calciumate, made with the exact combination of nutrients and bones at every age.
Bilis! Ayaw mo ba? Tara.
Calciumate, made for a stronger you. Unilab yan.
Wait lang.
Ang programang ito ay rated S P G.
Para i-breed ko na sila.
At gabay ng magulang ang kailangan.
Pwede ko na silang pakainin.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Lalaki naman yan natin sila eh. Hindi naman sila... O, dito pala, dito pala. Dito ka lang.
Lalambot na kaya ang puso ni Jenna para sa dating kasintahan? May pag-asa pa bang manumbalik ang naubos nilang noong pagmamahalan? E paano na lang si Hiroshi?
Ito.
Paborito mong vegan longganisa with egg and garlic rice.
Naaalala mo rin tayo? Oh, kala ko tuluyan mo na akong kinalimutan.
Naku, paano kita makakalimutan eh? Di ba sa Vigan nga tayo unang nagkaibigan?
Ay, joke.
Hindi mo pa din, ano ka ba? Kumain ka. Gutom lang yan. Oo.
Wala pa akong dalang sword. Wala pa akong golden apple. What the?
So, ito na rin ba? Press!
Hand washing is the first. Pero hindi lahat ng sabon pareho.
Is punch.
Hand washing from Safeguard helps provide
Sayang, wala kasi akong punch. Medyo na.
properly. Stay safe.
So, gagawa rin ako ng kulungan para sa
Safeguard.
Sa washing machine, kahit na pinaka powder,
mga baka. Bulalong baka.
Kaya dapat mag-L Power Liquid Peroxide at may better stain removal sa walang powder from the washing machine.
What ah? <laughs> Mag joke lang. Gagawin ko lang yung ano eh.
I
Hindi ka baka. Umalis ka dito sa harap ko.
Enter the Keratin from
Masasapak kita.
where the power of three times keratin gives you ultimately straight, ultimately shiny, and ultimately beautiful hair.
Naiinis kasi ako sa mga bakang yun eh. Pambansang hayop. Hirap talaga makahanap ng baka, no?
Triple Keratin Rescue from Cream.
So, part two na lang guys.
Daddy Choice.
Eh, hanggang dito na lang muna.
The number one radio. Quality ingredients, one hundred percent
Part two na lang ah. Bye-bye!
Mm.